Nak! Kasipag naman ng dalaga ko na yan. Naglilinis ka dyan? Ha? Kasipag naman ng dalaga ko, naglilinis ka? Ayan pa, anak ko, may naiwan pa, oh. Ayan pa, may naiwan, oh. Ayun, oh, may naiwan pa, anak, oh. May dahon pa, oh. Ayan pa, may dahon pa, anak ko. Kunin mo. Oo. Kunin mo, kunin mo yung dahon. Ha? Halika na dito, anak. Halika na dito, dali na. Halika na. Ha, babalikan mo yung dumi ron?